Ayan, kumukulo na ang ating pamantikain natin. Mantika yan. Ganda yung ano natin, yung sariling mantika. Pork oil. <laughs> Sahog natin ito. Laki yata isa. Ayan. Ano? Taas na. Lagay natin ang ating, meron pa dito. Ito may anghang. Okay. Bawang. Huwag kayo magtaka dahil nakalagay yung unang ko. Tapos, sibuyas. Ayan, sabay na nga natin guys. Dahil ginataan. Meron niyang siling pula. Ayan. <laughs> Anghang siya lang. Walang iba eh. Diba? Eh, nandoon. Ay, nandito. Nandito katabi. Pataas ng ano, bawang. May nakalagay tawas ah.
Ang tigas ng aking gata. Meron doon na. Ano ba tawag doon? Ay, ano? Laman ba? Kaya nga. Nakain ko sa aso. Margarine. Sa ref. Wala, kapit na kapit. Ayan guys, oh. Tanggalin natin yung ano. Yung ating gata ay naka-freezer. Tanggalin natin yan mamaya yung plastic pag malusaw na. Ayan, naka-freezer yan. Kahapon ko pa pinabili. Malusaw yan siya mamaya, no? Hindi natin mapwersang tanggal. Maya-maya natin yan tanggalan. May liwanag pero madilim eh. Ano yan? Ayan na, ayan na. Ha? Pero ba't hindi na on? Hindi na on ang ilaw.
Wala kaming pasok pero nagkailangan pa rin pumunta sa school.
Ayan guys, ilalagay na natin ang ating arrow. Arrow steel. Yan. Ayan. Ilang araw kayo walang pasok?
So, isang linggo lang ngayon.
Kim.
Wala daw yung teacher doon. Eh, kailangan ko yung mga
Bakasyon si Kim ah. Eh, wala. Dalawang araw nga lang, sem break. Dapat san linggo yun. Sem break. Minsan nga, kulang-kulang dalawang ano. Takpan muna natin yun. Parang may kinuha na akong ano. Ito nga. Hindi na ilagay. Hindi na ilagay.
Yan na, lagyan natin. Habang ating pinapalambot. Lagyan natin ng unting suka. Ayan. Takpan muna natin. Ayan na, oh. Kumulo na siya. Lagyan natin yung ating pangalawang gata. Ay, pangalawa. Una pala to. Nalilito ako. <laughs> Ayan o, yung kakang gata natin na laging naka-plastic. Kasi nga, galing palengke. Buo! Buo! Ayan na natin yung ano. Ewan ko kung may anghang to. Ito lang yung sili natin. Ayan, hayaan lang muna natin yan dyan. Hanggang kumulo. Ayan. Guys, oh. Malusaw na yung ating kakanggata. Ayan na siya, pero hindi pa siya masyadong malambot ang ating taro. Taro stem and leaves. Chares. <laughs> Kung kahapon ating hinimay, ngayon ating ginulay. Ay, ay, ay. Tuyuin lang natin. Pero masarap din naman lagyan nilagay, oh. Ayan, oh. Masarap na siya. Medyo patuyuin natin para lumambot talaga yung ating gulay. Pero gusto may ganyan. Pero yung anak ko parang ayaw niya.
Ayan, patuyuin na lang natin. Gulay na ang ating gulay. Ba't lang ilaw to? Ayan guys, ang ating laing. Ayan, kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today's video, ayan, pa-like naman and comment and subscribe. Thank you for watching. Luto na yan.